Good morning mga kabonsai. Ngayon po is may papasilip tayo. Kunting tips and idea na din po sa pagbonsai. Kung na pamilyar po kayo dito sa kahoy na ito, ito po yung tinatawag na Ficus concina or commonly called po as balete pa rin. Yan yung dahon niya. Ito po ay red balete. Kung nakikita niyo po is yung maliliit na sanga na yan is galing po doon sa pinagpunan po natin na yung malaking yon. Yan po, pinagdikit-dikit natin, pero as result po is ito na po siya. Mga buhay na siya. At pinagdikit-dikit natin. Kung nakikita niyo po sa ilalim, meron po yung bute ng empty bottle ng soft drink. May empty bottle ng soft drink at yan po yung pinabaon natin sa ilalim para magkaroon po ng medyo malaking trunk. Pag nakikita nyo po is may mga tali na din para dun po ikaklam natin siya para makabuo po tayo ng magandang base. Yung tinatawag pong base yung pinakatrungko niya sa pamamagitan ng maliliit na sanga. Ito po ay tinatawag na fuse. Sa mga baguhan po sa pagbubonsai, wala kayong malaki o makapagkukunan ng malaking materials, ganito na lang po yung gawin ninyo. Yan po. Nasa gilid lang siya pero balang araw is mapapaganda natin ito mga kabonsai. Kaya ayan, magandang umaga po. Ayan, pasilip lamang. Peace. God bless po sa inyo lahat.